Magtatanim, mag-harvest ka lang, may kita ka na. Walang puhunan. Pagka-register mo pa lang, may free $5 US ka na.
Na.
Ibibili mo na ng pangtanim. So, paano po ba magsimula? I-click nyo lang po guys yung link dyan po sa may description box. Tapos, mapupunta po kayo dito. Pindutin nyo lang po itong register. Ilalagay nyo lang po dito guys yung name ninyo, password, phone number. Then, dito po sa referral ID, ilalagay nyo po itong 46870 para makakuha po kayo ng free $5 US. Dito naman po guys sa code, i-click nyo lang po itong send. May magsisend po na code sa number na nilagay ninyo. Pagkatapos, ay ilagay nyo lang po yung code dito po sa verify code. Kung wala po kayong na-receive na code, ay pindutin nyo lang po itong please click on me. Automatic, may code na po na lalabas. Pagkatapos po niyan guys, ay pindutin na po natin itong confirm. Ayan guys, registration successful. Antayin lang po natin mag-loading. Pagkatapos niyan guys, ay magla-login na po tayo. Ilagay nyo lang po yung phone number na inilagay nyo kanina at yung password. Then, i-click lang po natin itong login. Ito na po yung bubungad sa atin guys, yung farm. Kung gusto po ninyong sumali sa Telegram group, pindutin nyo lang po itong group at automatic mapupunta na po kayo sa Telegram. I-X muna natin ito. Makikita nyo na po dito guys yung $5 US na free. Kaya kailangan gamitin po ninyo yung referral code para meron po kayong free na $5 US na pangbili po natin ng itatanim. So paano po ba tayo makakapagtanim gamit itong $5 US?
Dollar.
Kailangan po muna nating i-convert itong USDT sa SHDT. So paano? Pindutin po natin itong SHDT sa taas. Then enter the USDT quantity. So meron tayong free na 5 USDT kaya 5 ang ilalagay po natin dito.
Then exchange.
Ayan guys, redemption successful. Makikita po ninyo guys, yung $5 US natin kanina ay naging 50 SHDT coins na siya. Pwede na po tayo ngayon bumili. Punta lang po tayo dito sa shop. Ayan, marami po kayo dito ang mabibiling seeds. Pero dahil 50 coins lang po yung balance natin, ang mabibili lang po nito ay itong carrot. Ang price po nito ay 30 SHDT, kaya kaya pong bilhin ng 50 coins natin. I-click lang po natin itong purchase. Ayan, purchase successful. I-close na po natin ito, i-X na po natin. I-tap po natin itong land, then itap po natin itong carrot na nabili po natin kanina. Ayan, naitanim na po natin. Mag-aantay na lang po tayo ng 12 hours para ma-harvest. Habang hinihintay po ninyong ma-harvest yan guys, pwede rin po kayong mag-invite para makapag-turntable. Dito po kasi guys, sa Lucky Draw, kailangan po ninyong makapag-invite para makapag-spin. Pero optional lang po yan guys, kung gusto nyo lang po. Kapag nakapag-harvest na po tayo guys, ay pwede nyo na pong i-sell. At kapag meron na po kayong naipon na USDT, ay pwede nyo na pong i-withdraw. Ganun lang po guys, kung meron po kayong mga katanungan, ay mag-comment lang po kayo sa baba. At kung gusto mo ng mga ganitong earning tutorial, please consider subscribe to my YouTube channel. See you in my next video!